Sa ilang taong matagumpay na karera sa ABS-CBN, sa ilalim ng Star Magic, tuluyan nang nahanap ni Andrea Brillantes ang bago niyang tahanan matapos ang paglisan niya rito. Ang balitang ito ay nagdulot ng mainit na diskusyon sa showbiz, lalo na't may mga naunang haka-haka na maaaring lilipat siya sa GMA Network. Sa kabila ng mga balitang ito, sa huli ay pinili ni Andrea ang Kapatid Network ng TV5 bilang bagong plataporma upang ipagpatuloy ang kanyang pag-unlad bilang artista. The Philippines Showbiz List presents detalye sa paglipat ni Andrea Brillantes sa TV5. Andrea ended her more than a decade-long journey with Star Magic. Sa magandang takbo ng karera ni Andrea bilang kapamilya, ginulat niya ang lahat sa pag-alis niya sa Star Magic matapos ang mahigit isang dekadang pagiging bahagi nito. Noong February 2025, inanunsyo niya ang kanyang paglipat sa ilalim ng pamamahala ni Shirley Kwan, ang kilalang manager nina Bea Alonzo at Albert Martinez. Bagamat hindi binanggit ni Andrea ang partikular na dahilan ng kanyang pag-alis sa Star Magic, inilarawan niya ang hakbang na ito bilang isang bagong era sa kanyang karera. Ayon sa kanya, sabay-sabay ang mga pagbabago sa kanyang buhay, may bagong show, bagong management, at sa pagtungtong niya sa edad na 22. Dahil dito nakikita niyang may maraming room for exploration sa bagong yugto ng kanyang buhay. Ganun pa man, sa kabila ng kanyang paglipat sa bagong management, nanatili si Andrea bilang bahagi ng ABS-CBN. Sa katunayan, kasabay ng anunsyong pag-alis niya sa Star Magic, inanunsyo din niya na kasama siya sa cast ng FPJ's Batang Quiapo. Andrea's rumored transfer to GMA. Matapos ang maraming taon ng paglago at tagumpay sa ilalim ng Star Magic, marami ang naniniwala na ang desisyon ni Andrea ay bahagi ng isang mas malawak na estratehiya para sa kanyang profesional na paglago. Sa lumipas na mga buwan, marami sa kanyang mga tagahanga ang nag-aabang sa susunod niyang hakbang. Dahil sa bagong management na ito, mabilis din na kumalat ang mga espekulasyon na si Andrea ay naghahanap ng bagong tahanan sa Kapuso Network. Sa katunayan, sa social media, laman ng talakayan ng mga netizens ang tungkol sa mga blind item na isa umano sa pinag-uusapang dating kapamilya actress ay magiging kapuso na raw. Dumagdag pa nga rito ang pagkamatay ng karakter ni Andrea sa Batang Quiapo. Posible nga ang paglipat ni Andrea sa GMA, lalo na't ang manager niya si Shirley Kwan ay matagal nang nagtatrabaho sa mga artistang kapuso. Lalo pa nagpaliyab sa haka-hakang ito ay ang pagpirma kamakailan ni Andrea ng kontrata sa Rain Entertainment para sa isang drama thriller na pelikula. Kasama niya sa kontrata ang kanyang manager. Bilang karagdagan sa pelikula, pinag-aralan din ng Rain Entertainment ang mga posibleng kolaborasyon kay Andrea para sa mga paparating na serye. Ang Rain Entertainment ay isang kilalang production company ay may mga proyekto na ipinalabas sa GMA. Kaya't ang pagpasok ni Andrea sa kanilang proyekto ay nagbigay ng higit pang kredibilidad sa mga espekulasyon na siya ay maaaring maging bahagi ng Kapuso Network sa hinaharap. Tanging pagpirma na nga lang daw nito sa GMA ang inaantay. Andrea is now officially part of TV5 Network.
Matapos ang mga bulong-bulungan, tuluyan na ngang nahanap ni Andrea ang bagong tahanan na kanyang masisilungan sa pagsisimula ng bagong era ng kanyang showbiz karera. Katulad ng pag-alis niya sa Star Magic, naging panggulat muli ang desisyon ni Andrea na taliwas ito sa inaakala ng nakararami na pipirma siya ng kontrata sa GMA. Sa halip na maging kapuso, pinili ni Andrea ang maging kapatid matapos ang ilang taon ng matagumpay na career niya sa Kapamilya Network. Formal nang pumirma ng kontrata si Andrea sa MQuest Ventures, ang TV Film at Entertainment Division ng TV5 Network nitong Huwebes, October 23, 2025. Sa isang panayam, ibinahagi ni Andrea ang kanyang kasiyahan sa bagong yugto ng kanyang karera. Ipinahayag niya na excited siya sa mga darating na oportunidad at proyekto na kanyang haharapin. Ayon kay Andrea, nais niyang mag-explore sa iba't ibang genre ng pelikula at telebisyon. Matapos ang sunod-sunod na mga teleserye na kanyang ginawa, ngayon ay gusto niyang subukan ang paggawa ng pelikula at iba't ibang uri ng palabas. Bukod sa drama, na kilala siyang mahusay na gumanap, gusto rin daw niyang subukan ang action dahil enjoy siya sa kanyang papel sa Batang Quiapo. Nabanggit din ni Andrea na nais niyang subukan ang comedy dahil naniniwala siya na kaya rin niyang magpatawa at magdala ng saya sa mga manonood. Lalo na't karamihan ng kanyang mga naging papel noong bata pa siya ay seryoso at dramatic. Netizens react to Andrea's TV5 transfer. Katulad ng inaasahan, ang paglilipat bakuran na ito ni Andrea sa TV5 ay nagdulot ng mainit na diskusyon sa online community. Maraming mga netizens ang nagbigay ng kanilang opinyon hinggil sa bagong yugto ng kanyang karera. Sa positibong bahagi, marami ang natuwa sa posibilidad na mabigyan si Andrea ng mas maraming oportunidad sa TV5. Ibinahagi ng ilan na ang paglipat niya sa network ay maaaring magbukas ng pinto para sa kanya upang mas ma-explore ang kanyang kakayahan, lalo na sa mga digital at seryeng original ng TV5. Bukod dito, napansin din ng ilang netizens na makakasama na niya sa TV5 ang mga kilalang artista tulad nina Maja Salvador at Enrique Gil, na maaaring magdulot ng mas marami pang proyektong kapanapanabik. Sa kabilang banda, may mga agam-agam at pangamba rin ang ilan sa mga tagamasid. Isa sa mga pangunahing pag-aalala ng netizens ay ang posibilidad na mawala ng visibility si Andrea sa mas maliit na platform ng TV5 kumpara sa mas malalaking network gaya ng ABS-CBN at GMA. Tinawag na wrong move at tila mas downgrade nga raw ang pagpili niya sa TV5 pero baka malaki ang offer sa kanya. Ipinahayag ng ilan na maaaring limitado ang mga proyekto at exposure na matatanggap niya sa bagong network na posibleng makaapekto sa paglago ng kanyang karera. May ilan din nagkomento na mas mahirap para sa isang artista na bumalik sa ABS-CBN mula sa TV5 kaysa sa GMA, kaya nag-aalala sila na kung sakaling nais niyang bumalik sa Kapamilya Network, magiging hamon ito para kay Andrea. Bukod sa mga ito, may mga teorya at espekulasyon kung bakit napagdesisyonan ni Andrea na lumipat sa TV5.
Isa sa mga posibleng dahilan ay ang paghahanap niya ng mas maraming proyekto at pagkakataon na mas maipakita ang kanyang versatility bilang artista, isang bagay na maaaring mas mabigyan siya ng pagkakataon sa bagong network. Dagdag pa rito, may mga usap-usapan din na nagsasabing kung lumipat si Andrea ng MQuest, tunay na posibleng lilipat siya sa GMA Network. Subalit, maaaring nasa proseso pa lang ng negosasyon ang paglipat niya at may mga insider mula sa GMA na posibleng nagpakalat ng balita sa pamamagitan ng mga fan pages bilang source. Ipinapalagay ng ilang netizens na maaaring hindi nanalo sa negosasyon ang GMA kaya hindi natuloy agad ang paglipat. Hindi na rin umano nilaban pa ng ABS-CBN ang pag-alis ni Andrea at inasa na lamang ito sa tiwala nila sa kanya. Kaya natuloy ang paglipat sa ibang network. May ilan naman ang nagsabi na kung tungkol sa stability, mas mainam sana kung nanatili na lang siya sa Star Magic. Ayon sa kanila, hindi naman si Andrea ang nababakante sa ABS-CBN at mas nabibigyan pa siya ng lead roles kumpara sa iba niyang mga kasabay sa industriya. Dagdag pa, mas malaki ang kanyang clout o impluwensya sa ABS-CBN kumpara sa TV5. Sa ngayon, tanging ang panahon lamang ang makapagbibigay ng kasagutan kung magiging matagumpay ang hakbang na ito para kay Andrea Brillantes.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!